Ang istraktura ng pamilihan. Ang pamilihan ang nagsisilbing platform kung saan nagtatagpo ang mga producers at consumers. Ang lawak o sakop ng pamilihan ay maaaring lokal, panrehiyon, pambansa o pandaigdigan, lalo na ngayon na usong-uso na ang online shopping dahil sa pag-unlad ng komunikasyon. Ayon kay Adam Smith ay may invisible hand na nagkokontrol sa pamilihan. Ito ay walang iba kundi ang presyo. Ang presyo ang nagtatakda sa dami ng produkto na handa at kayang bilhin at ipagbili ng mga consumer at producer. Ang istraktura ng pamilihan ay tumutukoy sa balangkas na umiiral sa sistema ng pamilihan kung saan ay pinapakita ang ugnayan ng consumer at producer. Base sa dami ng mamimili, dami ng nagbibili at katangian ng produkto at serbisyo ay nahahati sa dalawang balangkas ang istraktura ng pamilihan. Ito ay ang pamilihang may ganap na kompetisyon at pamilihang may hindi ganap na kompetisyon. Mahalagang maunawaan ang katangian ng mga ito upang malaman ang paraan ng pagtatakda ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa pamilihan. Ang pamilihang may ganap na kompetisyon ay maraming maliliit na consumer at producer. Magkakatulad ang produkto, malaya ang paggalaw ng sangkap ng produksyon, at malayang nakakapasok o nakakalabas sa industriya ang mga producers. Dahil sa mga katangiang ito ay walang sinuman ang may kapangyarihan na kontrolin ang pamilihan, lalo na sa pagtatakda ng presyo. Ang pinakamagandang halimbawa ng pamilihang may ganap na kompetisyon ay ang palengke. Hindi kayang itaas ng isang nagtitinda ang presyo sapagkat marami ang ibang nagtitinda ng katulad na produkto. At hindi rin kayang hilahin pababa ng isang mamimili ang presyo sapagkat hindi lamang siya ang maaaring bumili ng produkto na nais niyang bilhin. Ngunit pagdating sa pamilihang may hindi ganap na kompetisyon, ay may kapangyarihan na ang consumer o producer na maimpluwensyahan ang presyo sa pamilihan. Mayroong apat na anyo ang pamilihang may hindi ganap na kompetisyon. Sa monopolyo ay iisa lamang ang producer, at ang produkto na kanilang nililikha ay lubhang mahalaga at walang direktang kapalit. Kaya't sila ay may kakayahan na hadlangan ang mga nais lumaban sa kanila. Dahil sa mga katangiang ito ay nagkakaroon ng kapangyarihan ang monopolista na kontrolin ang presyo sa pamilihan.
Sa oligapolyo ay kakaunti lamang ang producer. Marami ang consumer at ang mga produktong ibinebenta ay lubhang mahalaga o walang direktang kapalit. Kung magsasabwatan ang iilang producer ay maaari nilang makontrol ang pagtatakda ng presyo. Ngunit kung sila ay maglalaban sa presyo, ay mapupunta sa mga mamimili ang mas malaking pakinabang. Sa monopsonyo ay mayroon lamang iisang consumer at maraming producer ng produkto o serbisyo. At dahil dito, ang nag-iisang consumer ang may kapangyarihan na kontrolin ang presyo. Isang halimbawa nito ay ang pamahalaan. Ito lang ang bukod tanging kumukuha ng serbisyo ng sundalo, pulis at bombero. Kaya't siya ang may kakayahan na magtakda sa halaga ng kanilang sweldo. Sa monopolistikong kompetisyon ay marami ang producer at consumer. Magkakatulad ang produkto, ngunit nagkakaiba-iba dahil sa product differentiation. At dahil dito ay nagkakaroon ng kakayahan ang isang producer na magtakda ng kanyang sariling presyo. Ang product differentiation ay ang pag-iiba ng isang produkto mula sa mga katulad na produkto sa pamamagitan ng brand name, packaging, labeling at presentation. Ang istraktura ng pamilihan.